Mainit na nga ang panahon, nawalan pa ng kuryente ang mahigit 150 tahanan sa Quezon City matapos pumalya ang isang poste.
Sa Bulacan naman, nag-brownout din sa isang bahagi ng San Jose del Monte matapos ang malakas na pag-ulan. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Ala, ala, ala. Sunog. Ayan na, ayan na, ayan na. Yeah.
Pasado alas 9 kagabi nang mabulabog ang mga residente sa bahaging ito ng Barangay Apolonio Samson sa Quezon City. Sunod-sunod na putok at pagkislap ang nasaksihan matapos pumalya ang isang poste ng kuryente. Agad namang binombahan ng barangay ang sunog gamit ang fire extinguisher. Pero dahil sa insidente, aabot sa 150 bahay ang nawalan ng kuryente. Hindi tuloy maiwasan ng mga residente na mabwisit, lalo pat sa electric fan at aircon na lang sila umaasa para labanan ang mainit na panahon.
Sobrang init nga po, tapos may pasok pa kami bukas, tapos ganito ang sitwasyon, di kayo makatulog. Paypay, ganito. Tapos mayroon kaming yung rechargeable na electric na maliit, hindi na. Yun lang ginagamit namin.
Ang ibang residente sa tabing kalsada na lang tumambay para magpapresko. Ang ilan sa loob na lang ng sasakyan nag-aircon.
Mahirap matulog eh. Kaya nagpapalamig man lang dito sa kotse, nagre-recharge ng lamig para pagkapasok doon sa bahay, hindi na masyado mainit.
Ayon sa barangay, posibleng dahil sa init ng panahon kaya't nagkasunog.
Pero hindi rin naman natin maiiwasan yung mga hindi kasama sa load, yun yung mga naka-jumper. Nakakadagdag po yan kung bakit may ganito tayong mga problema na pagputok ng kable dahil sa overloading.
Inaalam pa sa ngayon ang tunay na dahilan kung bakit pumalya ang mga kable. Mag-aalas 4 ng umaga nang maibalik ang kuryente sa lugar. Nawalan din ng kuryente ang nasa 100 bahay sa San Jose del Monte, Bulacan kagabi. Nabagsakan kasi ang mga kable ng kuryente sa kahabaan ng Skyline Road sa kasagsagan ng malakas na ulan. Base sa investigasyon, lumundo bigla ang posteng ito ng kuryente matapos lumambot ang kinatitirikang lupa. Naging pahirapan ang pagbabalik ng supply ng kuryente dahil sa pumutok din na transformer. Kinailangan pa itong palitan ng bago na nanggaling pa sa Plaridel, Bulacan.
Nagalaw yung transformer, gawa ng pagkakahilig ng poste, saka ngayong malakas na ulan. May inalis sila kanina naman nagdikit na wire.
Naibalik din ang supply bandang alas 3 ng madaling araw matapos ang halos 12 oras na brownout. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.